Mga ka-sports, sa dami ng magagaling na Pinoy players ngayon, hindi maiiwasan na may mga talentong hindi nasasama sa final lineup ng Gilas Pilipinas, mapa SEA Games man or FIBA. Mga ka-sports, pero may ilang pangalan na talaga namang naging malaking tanong ng fans at bakit hindi daw sila kinuha ng mga coaches ng ating national team na Gilas Pilipinas. Ngayong araw pag-uusapan natin ang anim na players na sinasabing sinayang dahil hindi napasama sa mga international games. Kahit na malaki sana ang maitutulong nila sa ating national team. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unang-una sa listahan, walang iba kundi si Lakay Rhenz Abando. Bakit mga ka-sports? Natural, isang champion player, high flyer, defensive stopper, clutch shooter, halos kompleto Ricardo. Sa Korean Basketball League, nagpakita siya ng international level of athleticism at depensa. Kaya nang hindi siya masama sa mga Final twelve na inilabas ng Gilas, marami ang nagulat. Ang dahilan, ayon sa mga insiders, positional depth, maraming small forwards daw ang nasa pool kagaya nila Jamie Malonzo, Calvin Oftana, C J Perez at Dwight Ramos. Pero kung explosiveness ang pag-uusapan, iilan lang ang kasing taas at kasing bilis ni Abando, kaya para sa karamihan ng fans, sayang dapat kasama. Pangalawa, si Juan Gomez de Liano or mas kilala nating J D L, isang scoring machine at playmaker clutch. Si Juan Gomez de Liano, isa sa pinaka-skilled guards ng ating inang bayan. Kaya gumawa, kaya magdala ng opensa at may international experience sa Japan at Europa. Ang problema, ayon sa mga sources, sa system daw ni Coach Tim, pass first guards ang mas pinapaboran tulad ni na Scottie Thompson, Chris Newsome at Kiefer Ravena. Si J D L ay isang natural scorer. Hindi siya system type daw na guard. Pero hindi mabubura ang katotohanan ng may talento siya para sa international game. Sayang no mga sports, oo. Lalo na kung hinahanap ng Gilas ang additional scoring spark. Pangatlo, si Greg Slaughter, ang seven-footer advantage na hindi natin ginamit. Isa pang malaking paghihinayang literally and figuratively si Greg Slaughter kasi nga isa siyang tunay na seven-footer. Rare ito sa Asia. May championship experience, may Gilas background. Sa panahon na naghahanap tayo ng dagdag na laki, lalo na kapag wala si Kai Sotto o injured man si June Mar or sino man na mga big man, malaking misteryo kung bakit hindi binibigyan ng second life si Greg Slaughter. Fit issue ba? Conditioning? Hindi sinabi, pero ang malinaw, kapag big man shortage, si Greg ang obvious na choice. Pangapat, si Jordan Heading, ang best shooter na di natin ginamit masyado. At sino pa nga ba?
Ang player na ito ang isa sa pinaka-consistent shooter na naglaro para sa ating national team na Gilas Pilipinas. Noong FIBA qualifiers years ago, kitang-kita naman at bagay na bagay siya sa international system. Napakabilis, matalino at mataas ang shooting percentage. Pero sa bagong sistema ni Coach Tim, mas priority ang guards na may depensa at playmaking. Ang resulta, hindi napasama si Heading. Kahit halatang halata na mga ka-sports ang pangangailangan ng ating national team na Gilas Pilipinas, especially po sa outside shooting. Kung may Heading sana, baka mas lumuwag po ang spacing. Panglima si Francis Lebron Lopez, ang future superstar pero di pa binibigyan ng full chance. Isa sa pinaka-upcoming stars ng bansa si Francis Lopez. May athleticism na pang N B A G League, may size na pang international wing at may ceiling na napakataas. Pero bakit hindi pa siya sinasama sa mga major tournaments? Simple lang, ang experience in maturity. Natural gusto ni Coach Tim ang mga players na ready na agad. Pero kung development ang pag-uusapan, sayang ang pagkakataong may expose si Lopez sa mga high-level games. Pang-anim si Justin Baltazar, ang stretch big na di natin ginamit. Isa sa pinakahinahanap-hanap ng Gilas ngayon ang mobile big na marunong pumasa, makipag-switch at pumukol sa labas. At yan si Justin Baltazar. Pero dahil sa iba't ibang career decisions, injuries at pagkakaiba sa sistema, hindi na siya nag-integrate ulit sa Gilas program. Sayang no, dahil kung merong mang Pinoy big man na bagay sa modern basketball, walang iba si Baltazar na po iyon. Sa huli mga ka-sports, hindi madaling trabaho ang pagpili ng Final twelve. May system, may chemistry, may roles, may pressure, may timeline. Pero hindi rin maikakaila na napakalaki ang potential ng anim na players na ito. At maaaring ibang-iba ang itsura ng ating national team na Gilas Pilipinas kung nabigyan lang sila ng pagkakataon. Kayo mga ka-sports, sino sa anim na to ang pinakasayang para sa inyo? At sino ang dapat isama sa future natin ng mga international tournaments? Comment your thoughts below at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated ka sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.